Alam mo ba na puro sablay ang mga taong ginamit ng Diyos sa panahon ng Biblia? Ito ay mga ordinaryong tao lamang, may kapintasan at maging mga taong masasama. Bakit sila ang mga taong pinili at tinawag ng Diyos upang gamitin at gumawa ng mga hindi pangkaraniwang bagay? Si Pedro na mainitin ang ulo at mapusok, at ang pinakamatindi dito, tinanggihan niya si Kristo ng tatlong beses. Gayunpaman, pinili siya ng Diyos at hinubog sa kung ano ang gusto niya para kay Pedro. Siya ay naging isa sa pinakamasigasig na disipulo at isa sa pinakamalapit na kaibigan ng Panginoong Hesukristo, isang apostol at itinuring na haligi ng simbahan. Ang mga taong tulad nina Pedro, Andres, Santiago at Juan, mga ordinaryong mangingisda na naging mangingisda ng mga tao para sa Panginoong Hesukristo. Habang si Pablo naman ay dating umuusig at pumapatay ng mga Kristiyano, inilalarawan bilang makasalanan at mamamatay tao. Ngunit sa huli ay matapang at buong lakas niyang ipinangaral ang kaharian ng Diyos maging sa huling bahagi ng kanyang buhay. Isa siya sa may pinakamaraming naisulat sa Bagong Tipan na nagsasabi kung paano tinubos ng Panginoong Hesukristo ang sanlibutan at kung paano matatamasa ang mga pagpapala ng kanyang pagbabayad sala. Si David na hamak na isang batang pastol, ngunit tinalo ang higanteng si Goliath upang malaman ng lahat na may Diyos sa Israel. Si Haring Solomon na isang babaero, marami siyang asawa at nakipagrelasyon higit sa isang babae. Ngunit binigyan siya ng karunungan ng Panginoon. Siya ay itinuturing na pinakamatalinong taong nabuhay sa daigdig. Ang isa sa pinakadakilang nagawa ni Solomon ay ang pagtatayo ng templo, isang kamanghamanghang gusali sa Jerusalem na nagsilbing sentro ng pagsamba sa Israel. Si Abraham na isang matanda na, ngunit ginamit at pinili ng Diyos upang tuparin ang kanyang mga pangako at kasunduan at katapatan sa kanya. Ayon din sa Biblia, si Moises naman ay may problema sa pagsasalita, mabagal at posibleng may pagkautal, kung saan nahirapan siyang magsalita ng malinaw kapag nagsasalita sa publiko, ngunit ginamit siya ng Diyos sa kanyang kamanghamanghang paraan. Siya ang tumulong sa pagpapalaya sa mga Israelita mula sa pagkaalipin at pag-alis mula sa Ehipto. Si Elijah na dumanas ng takot at depresyon, ngunit ginamit ng Diyos upang talunin at ipakita sa Israel ang kasamaan ng kanilang pagsamba kay Baal at hikayatin silang bumalik sa Panginoon. Si Noah na isang manlalasing na naging isang masunuring lingkod ng Diyos sa lumang tipan, siya ay kinilala sa paggawa ng isang arka na nagligtas sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya, gayon din sa bawat hayop sa lupa mula sa isang malaking baha na ipinadala ng Diyos sa paghatol sa lupa. Ilan lamang ang mga taong ito sa napakaraming tauhan sa Biblia na sa kabila ng kanilang kahinaan ay ginamit ng Diyos. Ang buhay ng mga taong ito ay may iba't ibang istorya at kahinaan, at tulad natin lahat sila ay makasalanan. Ngunit pinakikita lamang nito na maaaring gamitin ng Diyos ang sino man sa atin para sa kanyang kaluwalhatian. Alam mo kung bakit? Ito ay dahil sa kabila ng ating mga kahinaan, mas naihahayag ang kapangyarihan ng ating Diyos. Sa ating kawalan, mas naihahayag ang kanyang kasapatan. Sa ating mga pagkukulang, mas naihahayag ang kanyang pag-ibig.
ang kanyang habag at ang kanyang mayamang biyaya. Oo, hindi sila karapat-dapat sa paningin ng Diyos, ngunit pinagkalooban sila ng Diyos ng awa. Ang katotohanan, ang bawat tao ay mahalaga sa Diyos at ang sino man ay maaaring maging mapagkumbaba at makapangyarihang saksi para sa Panginoong Hesukristo. Oo, pinili at ginamit ng Diyos ang mga ordinaryong tao para gumawa ng mga hindi pangkaraniwang bagay, sapagkat hindi kailangan ng Diyos ang ating kakayahan, bagkus ang ating kakayahang magpagamit sa Kanya. Ginagamit niya ang mga ordinaryong tao na walang sariling maiaalok, ngunit ang kanilang katapatan at kahandaang magsabi ng oo sa Diyos. Paano tayo magagamit ng Diyos? Handa ba tayong magpagamit sa Kanya? Kapatid, kung nararamdaman mo na hindi ka karapat-dapat na gamitin ng Diyos, tandaan lamang na ginamit ng Diyos ang mga taong may kapintasan at kahinaan upang ibahagi ang kanyang pag-asa at kaluwalhatian. Sa Diyos, masusumpungan natin ang pagpapanibago, pagsasaayos at layunin. Ngunit pinili ng Diyos ang mga itinuturing ng mundo na mangmang upang hiyain ang marurunong. Pinili ng Diyos ang mga itinuturing ng mundo na mahihina upang hiyain ang malalakas. At pinili ng Diyos ang mga itinuturing ng mundo na mababa at walang halaga upang mapawalang halaga ang itinuturing ng mundo na mahalaga. Kaya't walang makapagmamalaki sa harap ng Diyos at anuman ang iyong pinagdaraanan sa buhay, tandaan na ikaw ay karapat-dapat. Ikaw ay karapat-dapat sa kanyang pag-ibig. Ikaw ay karapat-dapat sa kagalakan. Ikaw ay karapat-dapat sa isang katuparan na layunin na magdadala sa iyo sa mga lugar na hindi mo aakalaing maaabot. Tandaan ang pagtubos ng Panginoong Hesukristo at patotoo na walang sino man ang hindi maaabot ng biyaya ng kanyang pagliligtas. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.